Hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz T V once again. Ayan. To this vlog ay papakita ko sa inyo at i-flex ko kung ano ang uh, actually guys, nakita kami ni Lalabyashi Official kanina. So kasi nagpumunta sila sa banana ko at saka naglalaro sila ng go-kart at saka yung flying fox. So ngayon, to this vlog ay papakita ko sa inyo kung anong binibigay na, na, na naman ni Lalabyashi guys. So ayan, reflex ko lang. So since pagkatapos namin doon naglaro doon sa, sa place ng banana ko, tawag dito, pumunta kami ng Pinoy Store dito sa Malaysia. So ngayon, ang nangyari, while pumasok kami doon sa karaoke, eh ngayon kasi dinugo ako. So ang nangyari, na naanuhan yung, yung, yung skirt ko ng dugo. Uh, kung, kung sa Bisaya, uh, kuan siya ka na, nilapos. Ewan ko ano bang tawag sa Tagalog dyan. So ngayon, nagkakataon na may da, binibigay pala siyang uh, skirt sa akin. So ngayon, ang ganap, ang ganap, kasi, kasi may dugo yung skirt ko. So ayun, wala akong, wala akong magawa. So, na, na-push akong uh, tawag dito, uh, gamitin itong skirt na binigay niya. So actually, na, nasuot ko na siya guys. So flex ko lang yung skirt na binigay ni Lalabyashi guys. Ayan. Ayan, tararan! Ito pala yung skirt na binigay niya sa akin. Napakaganda nito guys. Mm-mm. At saka fit in lang talaga sa akin. Ito una ha, yung skirt. So next. Ayan, tararan! Ito ay hanging-hanging blouse pala to. So ayan, ang ganda guys. Kasi ano siya, ang ganda. Ayan. Ayan, ito ay, anong bang brand? Zara brand guys. Ayan, napakaganda nito. Mm, at saka large, tamang-tama to. So ayan, Lalabyashi Official. Thank you so much, Lalabs. Ayan. Para ito sa skirt na ibigay niya. Binigay niya. Tingnan natin guys. So ayan, may isa na naman. Tararan. Ano naman ito? Ay, ito ay isang t-shirt. T-shirt guys. So ayan. Lalabyashi, thank you sa t-shirt din. Oh, ayan guys. Pangbahay na t-shirt. So ayan. Blue Puma. So next, ano ba ito?
Wow, ang ganda. Ang dami. Hindi ko alam talaga to guys. Ang dami pala. Ayan, meron na namang Nike. Hala, ang ganda. Wow, love it. Pang ano to siya guys, ang tawag nito. Ito pala yung eco bag na kuan, pinaglalagyan niya. Para na din pang workout siya guys. Actually, para na din siyang pang workout. Pwede na din pang workout. Nike siya guys. Ayan, bongga. So, ayan. Next. Ano ito? Hala, wow, ang ganda. Ayan. Ito ay pang ano din, pang workout. Ay, Adidas guys. Ang ganda. Adidas. Adidas siya. Branded. So, ayan. Pwedeng, pwedeng magsuot ako ng t-shirt na mga ganito. Tapos, sampawan ko ng ganito. Kasi pang, ay, pang workout na ano bra. Ang pares nito, pang workout na bra. Ganyan. Ang ganda. Next. Tararan! Wow, dress! Ala, ang sexy. Ala, ang sexy nito, guys. Oh, ganda, maganda. I love it. Gusto ko siya. <laughs> Masuot ko talaga siya. Ala, Zara brand, guys. Zara brand. Ganda. Ayan, ang ganda. Try ko nga. Bahala kayo dyan. I-ano ko, fit in ko dito. Ang ganda kasi alam niyo kung bakit. Stretchable siya. Ayan, ganun. Wala, napaka-sexy. Fit na fit sa akin, guys. Ang ganda. Love it. Parang hiwi siya. Pero maganda siya in fairness. Ayan. Maganda. Stretchable siya, guys. Stretchable. So, ayan, may isa. Gawa nga ng may, may dugo ako. Dumating yung na, period ko nung Saturday. So, nag-ask ako ng favor sa kanya na dala niya ako ng napkin sanitary. So, ayan, dinalhan talaga ako ng aking love. So, ayan, ito yung pang lastly. Tararan! Ito ay isang chocolate. Chocolate. Ang sarap. Alam niya talaga yung gusto ko. Kasi dark chocolate yung cocoa. Ito ay isang dark. Mm-mm. Made in New Zealand.
Kukuha, mapait ito guys. Mapait. Mm-hmm. Thank you so much, Lalab Yashi. Kainin ko talaga to kasi gawa ng may almond siya. At the same time, kukwa. Ito ay isang mapait guys. Mm, dark chocolate. Cocoa flavor. Made in New Zealand. Then, cocoa. Uh-uh. Pero ang maganda lang sa kanya kasi kuan, tawag nito may, may almond siya. At the same time, may almond. So, ayan. Ito lang guys, binibigay niya. Napaka ano, napaka... Ay, binigyan niya pala ako ng tinapay na croissant. Croissant, croissant. Ano ba yung tawag doon? <laughs> Ayan. Ang galing. Wala na talaga akong masabi kay Lalab Yashi. Ang dami ko ng utang sa'yo, Lalabs. You know, kahit man hindi tayo laging nag-ano, pero andito ka sa puso ko. Ah, kung hindi man ako nagpaparamdam sa inyo, ah, ano lang, may, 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 may problema ako. May iniisip ako. Yun. So anyway, I'm so thankful talaga na naging friendship ko si Lalab Yashi, no? Kasi napaka, ano niya, napaka generous. Oo, ganun. Pero mo, ang dami nito. Branded pa. Ayan. Pang workout. Mm. Tapos ito isang Nike. Pang workout din. Pang pares ko sa kuan. Ang ganda. Mm-mm. I love it. Mm. Ganyan. Tapos, ito pang t-shirt. Pang bahay ko lang. Ay, gamitin ko pag New Year. Kasi alam mo naman, dalhin yung mga check ko, mahilig. Ay, mga muchacha dalhin doon sa kung saan-saan. So, ito, gamitin ko. Ayan, and then, and the best talaga is ito. Yan, best, the best talaga ito. Tapos, pares ko dito sa skirt. Napakaganda. Mm-mm. Nahirapan ako sa kalisod kanina. Actually, kasi ang hirap, ang dami, hindi ko alam kung may mga ano kasi yung kuan button ba. Tapos, ewan ko, hindi ko maintindihan. Buti nahanap nila Lalab Yashi yung kuan niya. <laughs> Sabi ko, hindi mo nagkaparehas. Oh, yun palang yung style niya. So, parang hiwi-hiwi siya ba? Hiwi-hiwi. Naghanap ako saan ito ilagay. Ay, ikaw, ba't hindi siya nagli-, nag-even, hindi siya nag-label yung kuan niya ba? So, style pala niya. Ay, naku. Ikaw talaga, Happy Lads. Tsaka, gusto kong, gusto kong kulay na din ito. Yellow at tsaka green kasi yung favorite color ko. So, ayan. Bongga talaga, guys. At tsaka ito. Itong dress up na to. Ayan. Napakaganda. Gagamitin ko na talaga ito ng bongga. Maganda siya. Sexy at the same time. Mm-mm. Sexy siya. Tapos nakaano ka dito, yung nakasandal na. Ay, hindi, uh, yung flat na sandal. Tapos, Tapos, kuan, yung black or brown na color na sandal, ipares mo dito. Pure or yung mga X X X na mga kuan, sandals. Ganda. Mm. Ganun. Ganun siya. So, ayan. So, hanggang dito na lang siguro, no? At ako'y nagpapasalamat kay Lalab Yashi. Ano na to? Uh, Christmas, Chris, Christmas uh, gift. Um, at saka pang, uh, ang dami. Pang Christmas gift niya ito. Pang malakasan na talaga. <laughs> Kasi hindi kami, hindi kami nagkita noong December. So, kasi gawa nga ng busy din siya. So, nag-start na siya ng cleaning ng bahay ng boss. At ganoon din naman ako dito. So, so ngayon nagkita kami. So, yun. Bongga na talaga. Mm. So, ayan lang guys. Pasensya na wala akong gamit and everything. So, hanggang dito na lang, Ching. Thank you so much din, Ching. Lalab Yashi, thank you so much. I'm so thankful na naging friendship ko kayo. Ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang. So, see you on my next vlog, guys. So, thank you for watching, everyone. And then, hindi na ako magsha-shoutout sa mga team supporter, sa team premier supporter. Thank you so much, guys. Everyone. Ayan. Hindi na ako magsha-shoutout kasi may makakalimutan na naman ako ng bongga, no? So, hindi ko masya-shoutout. So, thank you so much, guys. And then, uh, good, uh, kuan, uh, good luck and more power to your channel. And then, ingatan natin yung mga channel natin, ha? Ng bonggang-bongga. So, ayan, lalab, uh, lalab siya mas, shout out to Lalab siya Mads kasi namimiss namin siya since almost one month na siguro, mga one month na siyang hindi nakukuan, na hindi masyadong nag, ano sa Y T kasi gawa ng nasa Pinas siya umuwi, tapos pagbalik naman, so kailangan niya mag-rest kasi pagod galing sa biyahe. So ayan, lalab, uh, lalab siya Mads, shout out kita ng bonggang-bongga. So thank you for watching. Have a good day and bye, and see you around, guys. Bang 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 bang!